At ayon kay Kathryn Bernardo, napakahirap daw talaga kapag nag-aaway sila ni Daniel Padilla. Dahil dapat pagdating nila sa camera or sa mall show, dapat ipakita nila na okay na okay sila ni Daniel. Dahil bawal malaman ng mga tao na magkaaway silang dalawa or may problema sila. Bawal din ma-feel ng kanilang fans na magkaaway sila. Dapat talagang kahit magkaaway sila, pakiligin pa rin ng kanilang mga fans. At dagdag pa ni Kathryn, hindi sila agad makakaalis sa kanilang private life dahil sa mga taong nakapaligid sa kanila. Konting makita lang ng mga tao ay mali agad. Parang hindi daw silang regular couple dahil ang regular couple ay natural lang mag-away talaga. Sabi pa niya ay napakaganda daw dahil may kasama siya. Dahil lagi daw nandyan si Daniel Padilla sa kanya at secured na secured siya.